Mga master, ito pala yung uh, kadugtong ng video ko nung nakaraan tungkol sa analog input at saka analog output ng inverter mga master, kung paano gumagana mga master. So yung nakaraan master, kung nakikita nyo, uh, potentiometer ang gamit ko. Tapos uh, ngayon naman master, gumagamit ako ng sensor saka relay. Dahil nga, ang gagawin ko nito ngayon master ay current mode ako master. So ibig sabihin pag current mode mga master ay ang papasok sa terminal fifty-three master ay uh, four to twenty milliampere mga master. So pag naka-current mode ka, ibig sabihin master, ang papasok sa terminal uh, fifty-three analog input ng inverter na to ay four to twenty milliampere mga master. So ito yun mga master, oh. Ito yung terminal na fifty-three mga master. So four to twenty milliampere analog input. So kumuha ako dito master sa terminal forty-two kasi itong terminal forty-two master may sarili siyang analog output na four to twenty milliampere mga master. So dinaan ko siya ng relay. So ito yun master, dinaan ko siya ng relay. Ito yung contact niya mga master, oh. forty-two, may sarili siyang four to twenty milliampere. So pumasok siya dito master sa normally open. Ito yung common mga master, number twelve. Common to ah. Tapos normally open master, ito yon. Number eight. So bumalik siya dito sa fifty-three mga master. So pag gumagana yung relay mo, yan, pag ganyan umiilaw, so ibig sabihin may tumatago siya dito sa fifty-three mga master. Tapos ang nagpapagana naman itong relay na to master ay uh, example lang to master ah, kasi nga wala akong pagkukuhanan ng uh, four to twenty milliampere. So ginagamitan ko siya ng sensor mga master. So ngayon master, ito talagang ano na to master, four to twenty milliampere analog input ma master na papasok dito sa terminal fifty-three ay uh, madalas talaga to nanggagaling to sa analog output module ng P L C at analog output module ng B N R mga master. So lagi magkasama talaga yan master, fifty-three at saka fifty-five na yan.
بفتح المايك، طلعت من السيارة.
Ang ginawa ko lang, dahil wala akong mapagkuhanan na four to twenty milliampere master, manggagaling siya dito sa inverter mismo, sa output ng inverter na four to twenty milliampere, dinaan ko siya ng relay.
حضر حضر مدى النيران، يلا تطوير، يلا يا صبر.
So ngayon master,
حضر حضر، في سيارة، في عندنا يلا خلنا نوري الصخرة ذي.
Ito yung parameter setup. one twenty hanggang five ten.
آه، في تيمين، أكثر من team. تعال تعال تعال، أكثر من team، تعال يلا.
Tapos six twelve, six thirteen, six nineteen, six, uh, four fourteen at saka six ninety-one mga master.
بس نزلنا هنا، نزلنا نزلنا.
So ito mga master, manggagaling to dito sa motor mga master, ah, sa nameplate ng motor. Ah. So ang motor natin ay naka Y connection. So ito yung master, ah, naka Y connection ng motor natin. Ah. Ito yung gamit ko ngayon master, Y. Pag delta naman master, ito yung diretso. Sa mga hindi pa nakaalam, diretso lang yan master. Ah. Ito yung gamit ko master, Y. Tapos, ngayon master, itong motor na to, ito yung mga setting ng motor, ah, nanggagaling dito master, one point one kilowatts tong motor na to, yan oh. So ayan yun.
يا مشاري يا bot، مغير اسمك صح؟
Ngayon master, set up natin to.
يا bot ما تقدر تلعب.
Itong one twenty na to master, mag-umpisa tayo sa one twenty. Menu ka lang. Okay. one twenty mga master. So one point ten kilowatts. So kasi nga one point one kilowatts tong motor na to mga master to. Tapos ito naman tayo sa maximum reference mga master sa speed.
كاني سامع صوته. team كامل بيبشوا عند عند صخرة.
So nakadepende sa'yo kung anong gusto mong speed mga master.
بسرعة بسرعة، فزع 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 نيدات، فزع نيدات.
three zero three.
إيش معك؟
So in-speedan ko lang siya thirty master kasi nga delikado, nakapatong lang sa table.
رميت رميت.
Yan master, may speed na.
يلا يلا كمل النيدات توها بتنفجر.
Tapos itong three zero two mga, mga master, ito yung minimum reference, so low speed ng motor.
إيش عندك براسك انت؟ تفكر بعد النت.
Zero mo lang siya master. Yung setting to zero lang pag naka analog ang gamit mo master. Pag analog ang signal ang magpapagana sa motor mo, naka zero talaga to master. Zero ang setting yan. So ginagamit lang to pag digital ang gagamitin mo master. To dig-, uh, digital na start. So ngayon master, pupunta na tayo dito sa ano, sa one twenty-five na to, sa R P M. Yan master, R P M ng motor ay one four twenty-five. Tapos yung ampere ng motor master ay two point four four ang setting. So one twenty-three yung horse ng motor mga master. So one twenty-three motor frequency, fifty horse mga master ang setting natin. So yung one twenty-two motor voltage. So four hundred volts ang ano natin master kasi nga Y, Y connection tayo. Yan, four hundred volts. Tapos back lang natin master. Pupunta tayo dito sa
لو أنا كل شوي اسكر المايك ارجع انسى، معلش. قاعد يسوي محتوى في, في اليوتيوب ذا.
five ten. Long press mo lang to master. Yan, pindutin natin yung five ten na parameter. Yan master, naka number eight siya. Tandaan nyo master ha. Naka number eight siya mga master. Punta tayo dito master sa six nineteen.
كريم
Back lang.
شايفهم شايفهم أنا أول ما شفتهم نزلوا علي على طول النيدات ما وقف.
Parameter six.
six twelve mga, mga master.
عيش ذا
Ito pala master ah. Ito pala yung setting na gagawin natin master. So simula dito one twenty hanggang five ten, ito yung sa motor mga master ah. Tapos itong setup na to master, ito yung sa potentiometer. Kaya voltage mode siya. Pag voltage mode ka, potentiometer master, ten volts siya. So ngayon master, ang gagamitin natin ay current mode tayo master. Ito current mode sa six nineteen. Current mode tayo master kasi nga ang papasok sa terminal fifty-three ay four to twenty, uh, four to twenty milliampere mga master. So mag-umpisa tayo dito, dito sa parameter six twelve. Itong terminal fifty-three low current. Yan master. point fourteen ang setting natin. Tapos sa six thirteen, uh, twenty mga master. Uh, twenty milliamp. Yan master. six thirteen, twenty milliamp. Terminal fifty-three, high current.
يا
Sa six nineteen tayo master na naman. Sumobra. Yan master. Kailangan i-set up natin sa one. Current mode tayo master. six nineteen, one dapat master. Current mode kasi pag zero master, voltage mode tayo. Hindi tayo naka-potentiometer ngayon. Ang gagamitin natin current mode. Kasi nga, uh, twenty milliampere ang isusupply natin. So, gawin lang natin one. Ngayon master, pupunta tayo dito sa six ninety-one. Number ten, terminal forty-two, analog output mga master. six ninety-one. Yan, master ah, naka ten siya master ah. Tapos, mamaya ito natin papaliwanag master, tong four fourteen na to. Motor speed, high limit horse. So ngayon master, na-set up na natin to. Itong motor na to, setting at saka yung four to twenty milliampere na papasok sa terminal fifty-three mga master. So ngayon master, ayan, naka-ready na siya. Pag i-, pag i-, pag i-start ko to master, automatic under itong motor to, babak pala natin.
جاي.
Yan.
شلت اثنين منهم يا ولد، شلت اثنين بس واحد نفس skin عامر اللي يلعب فيه، طلع نمط.
Master, uh, wag nyo itong kalimutan master ah. Itong number eighteen na to master na terminal ah, ito yung start kasi master. Kailangan may positive twenty-four volts ka na papasok dito master. Uh, nakadepende sa inyo master kung gagamit ka ng push button or selector switch or ganitong idea master na jumper lang.
يمديه يطلع ذا ولا؟
Kumuha ako dito sa terminal twelve kasi may, may sarili itong positive na twenty-four volts. So nag-jumper lang ako master. So nakadepende sa inyo master ah.
So ngayon master, i-on na natin to, start na natin to. Yan, kung nakita nyo, umaandar siya master. Umaandar yung motor. So kasi nga, naka-trigger tong sensor na to master, kasi itong sensor na to ay normally closed to, so nagbibigay siya ng output signal. So ngayon master, pansinin nyo master ha, umaandar yung motor ha. Pakitaan ko siya ng kamay mga master. Patay yan mga master. Kasi nga, itong sensor na to ay normally closed to. Pag may nakita siya, nag-open siya master. Oh. Ibig sabihin, itong sensor na to, hindi siya nagbigay ng signal. Pag may nakikita siya. So ito yung, itong sensor na to master ay photoelectric sensor to ha. Kaya may reflector. Pag may nakita kayong may, may reflector master, ibig sabihin yan, photoelectric sensor niya master. Nakita niyo master, umandar yung motor. Gamit ang four to twenty milliampere ang pumapasok sa terminal fifty-three mga master. So, parang pinaikot ko lang tong supply master dito, kumuha sa terminal forty-two. Ayan master oh. Nakita nyo master ha? Yung terminal forty-two, may sarili siyang four, four to twenty milliampere output. So, dinaan ko siya ng relay para gumana dito yung number, uh, terminal fifty-three para mapasukan siya ng four to twenty milliampere. So, ito yung current mode mga master ha. Pag milliampere ang gagamitin mo, so current mode siya mga master, ang inverter mo. So, sana master may matutunan kayo sa video na to.